Yan, malunggay pa more. Tinapas na ng kaibigan ko yung malunggay, oh.
Tumubo na pala eh. Wala na yung ano natin doon.
Wala na.
Okay na yan, oh. Lagyan mo dyan para bumaba.
Malunggay pa more.
Baka ako matumbahan.
Huwag, tama na yan!
Hindi, tinatanim ni Joe.
Ah.
Ayan, ayan, ayan.
Ay!
<laughs>
Nagagalit na yung puno ng malunggay. Yun na, guys.
Wala. Ay, yung...
Ano pa? Hoy, wag mo apakan yung ano, ah, dahon.
Ba, binibilad mo yan, eh?
Malunggay is life.
Oo.
Yan, oh.
Be, anong ginagawa mo dyan?
Ha? Ginugulay, be.
Ginugulay siya. Ha?
Ginugulay.
Hindi ba? Hindi lang.
Hindi, ginagisa ko lang.
Ibilad mo, day. Ibilad mo, day. Ito
Gusto mo ng ano, yung powder na?
malunggay powder.
Bigay, eh, padala, ay, sa Sabado, kita tayo.
Powder mo, day. Bigyan mo ako, ha?
Oo, mayroon ako doon.
Malunggay powder mo, day, para mabigyan. Saan?
Mayroon ako doon.
Ito.
Malunggay is life. Ayun. Hoy, ayusin mo, bill ng ano.
Ito, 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 tingnan mo yung malunggay, oh, bago.
Tinapas ng malunggay, guys.
Sabi ko kay Mimi, ano si Dayan, kay putulin ko to kay tatanim.
Natutulog nga ako doon sa ano.
Itanim mo muna, Day, kasi paglipat namin doon, tataniman ko eh. Saan? Doon, ayun, sa kabila, oh. Diyan kami lilipat. Saan kayo lilipat?
Malunggay.
Diyan sa likod nito, oh. Sa likod nito. Oo? Ayun, oh, sa likod nito.
Lilipat na si Annabel.
Pangatlo. Sa ano, system na... Itong kanto na to, oh? Oh, itong papasok dito?
Dito ako, guys, sa ano.
Oo. Oh, diyan. Pang ilang bahay?
Yung
6-1. Oh, magkapit bahay tayo.
Ano?
Pag nagtapon dito, be, bilisan mo!
Oo.
Nandun na sa basura, tinapon ng amo ko.
Oo.
Takbo na, Bill!